Magluluto tayo, guys. Sa kahoy. Sa kahoy magluluto ang lola nyo. Kasi wala po kaming gasol. Wala pang pambili. Ang mahal ng gasol. Kaya sa kahoy na lang, guys. Marami namang kahoy kasi umiinit naman. E di nakakakuha ang lola niyo ng panggatong. Yan. Papalinga si Lola. Hello, guys. <laughs> Magluluto tayo ng ulam. Tanghali na. Yan. Mausok. Ayan. Mausok, guys. Nauusukan ba kayo? Ayan. Ay, puso ng kalabaw. <laughs> Puso ng kalabaw. Ay, nako.